So, ayan mga palangga, ikukwento ko lang sa inyo kung ano nangyari sa YouTube ko, no? So, ito mga yung ibang haka-haka dyan na ganito, ganyan, kaya na hindi na monetize or demonetize ni Lolo YouTube. Ngayon po, ang nangyari po sa aking channel, almost 2 years na hindi ako nag-update ng mga video. So, kung meron man, nag-update ako pa isa, siguro 5 buwan, tatlo, ganon. Yung parang trip ko lang mag-upload, pero yung YouTube ko, monetize na talaga siya. So, matagal na, mga 2 years ago. Ngayon, naiwanan ko siya. Kasi nga, parang tinatamad na ako na parang walang views, walang ganito. Di ba walang views? Magkano lang yan views ko dyan? Mga, ano, 89, 100 mahigit. Bihira lang yung may lumalagpas doon. So, tatamarin ka talagang mag-upload, di ba? Mag-upload ng mga video mo, samantalang hirap na hirap ka, tapos lang yung kikitain mo. Ngayon, nung time na hindi na ako nag-a-update, hindi na ako nag-a-upload ng mga video dito sa YouTube, tinanggal ni Lolo ang aking mga ads, no? Tinanggal niya. Kumbaga, tinanggal niya ako sa monetization. Ganun. Ngayon, so wala na, mas lalo ako nawala ng gana. Kaya hininto ko na talaga. So kung mag-upload lang ako, wala lang, nagtitrip-trip lang ako. Ngayon, nag-i-email siya sa akin, nag-i-email. Ini-ignore ko yon, ini-ignore ko, mga ilang buwan, ini-ignore. Tapos nagwa-warning siya, ito na yun, last minute mo na, yung ganun, last day mo na, yung ganun. Tapos isang beses, sinubukan ko lang siyang i-update. Na, ano lang ako, yung mga, ang tawag nito, naging masipag lang akong magpindot-pindot. So, ayun, sinundan ko naman yung sinasabi niya sa email ko na ganito, i-update mo. So, ayan, pindot-pindot ko lang yung nandun. So, in-update ko. Ayun na nga. After nun, wala na, hinayaan ko lang siya, hindi rin ako nag-upload. Mga ilang buwan na naman, siguro 3 months, mga ganun, 5 months. Nag-email na naman siya na ito, ito, i-ano mo tong ano mo, i-update mo to, kasi kailangan mo tong i-update para hindi ano. Tapos, ang dami niyang sinasend sa email ko, yung pang-encourage na ituloy ko yung mga video ko pag-upload, kasi parang kikita ka, ganun. Pero tinanggal niya lahat ng ads ko. So, ayun, yung bago na naman niyang email, in-update ko na naman. So, update lang ako ng update. So, ayan. Kung ano yung mga sinasabi niya doon, sinusundan ko lang siya. Ayun, nagko-congrats naman siya sa akin doon na ganito, ganyan. Hanggang sa pangatlong email niya, Na in-update ko pa rin. So, sinusunod ko pa rin sinasabi niya doon sa email ad ko. Doon ako dumaan kung paano ko i-update yung YouTube ko. So, ayun, nagulat ako. Mga ilang buwan pa, hinayaan ko lang siya. Siguro 6 months, hinayaan ko lang siya. May nagsabi sa akin na ano, "Oy, ba't ano, wala ka nang upload sa YouTube mo na meron ka pa namang ads, may mga ads ka na." Ngayon, tiningnan ko, oo nga, meron na nga pala talaga ako mga ads, marami pang ads na nilagay ni Lolo sa akin. So, ngayon parang <laughs> sumaya naman ako. Kasi, nang tinignan ko yung revenue ko, aba, may $61 ako. O, ibig sabihin, yung mga views na yon, kahit konti lang, walang pumapasok na subscriber kasi nga hindi ko na pinapansin, kumikita pa rin pala siya, kahit pa isa-isa lang yung views. So, hindi ganun kalaki. Paano na lang pala pag tinuloy mo? Ganun lang pala yun, mga palangga. Kailangan mo lang ituloy. Ituloy mo lang ang pag-upload. Huwag mong intindihin na may nanonood o wala, di ba? Kasi nakaka-hurt yun, di ba? Nakaka-hurt. Kaya kailangan mo lang siyang hayaan. Mag-upload ka lang na mag-upload. Basta wala lang copyright strike. Kung meron man mga copyright, kailangan mong i-update yun sa YouTube Studio mo. Kailangan mo i-edit yung mga video mo doon. Mayroon na edit doon. Meron ng edit sa YouTube, ah. Edit mo yun, yung background music mo. Baka dyan ka copyright, kaya hindi ka nabigyan ng ads. Doon mo siya i-edit, mga palangga. Ngayon, so, nag-antay na ako kasi tinuloy ko na yung tax ko. Binago ko kasi nagkamali ako dun sa kailangan pala full name mo, middle name at saka full name mo kailangan naka-ano dun. Sa akin nung una, mali. So, binago ko siya. So, mag-aantay ako ng bagong ano ni Google AdSense. Ngayon. So, ayan lang po, mga palangga. Sana may natutunan kayo sa video ko. I-edit nyo na yung mga video nyo dyan na maraming copyright, pero hindi naman strike. I-edit nyo lang, palitan nyo lang yung i-mute, on the replace song lang siya. Yung mga nagka-copyright na song, para mabigyan yan ng ads. At saka i-on nyo yung mga ads nyo, meron dyan. Thank you, bye-bye. See you sa next kong update.